Ito po yung totoo. Mahal, gusto mo malaman ko yung side mo? Kausapin mo ako. Mahal, walang kinalaman ng mundo. Walang kinalaman ng mundo dito sa issue na to, mahal. Hindi social media ang sagot dyan. Alam mo? Alam mo naman sa sarili mo na kung gaano kita kamahal at pinahalagahan. Lahat naman ginawa ko sa'yo, lahat nagpakababa ako sa'yo. At saka mahal, una sa lahat, nasa tamang edad na tayo. Yung mga pinost mo na sobrang sensitibo nun, mahal. Kung alam mo lang, yung mga issue na yun, mahal, personal yun, mahal. Personal issue natin dalawa yun. Hindi natin kailangan sabihin yun sa ibang tao po. Hindi natin kailangan na ipagkalat pa sa iba dahil tayo yun eh, magkarelasyon tayong dalawa. Sana mapatawad mo ko. Sana kausapin mo ko. Nilalakasan ko kasi yung loob ko kasi alam ko sa sarili ko, mahal. Hindi kita pinilit. Dahil magkarelasyon tayo, mahal. Yun yung totoo, mahal. Ito ang totoo, mahal. Hindi ka naman talaga ginawa para sa akin. Ginawa ko to para sa... At saka sinabi mo na gusto ko lang yung gusto ko lang sa'yo, yung katawan. Hindi, mahal eh. Kasi sobrang, alam mo naman yun eh, sobrang mahal na mahal kita eh. Una pa lang, di ba? Nung una tayong kita, mahal po. Nag-chat tayo, nag-chat ka sa akin, sabi mo magkita tayo. Nagkita tayong dalawa. Pangalawa po, nung birthday ko, pumunta ka po ng birthday ko, ikaw ang pumunta sa akin, sinurprise mo ako. Sobrang saya ko nun. Kahit tumakas ka nun sa kanyo, para lang mapasaya mo lang ako. Ayun yung totoo po eh.
Sobrang... At saka ito po, marami po akong problema. Yan, pati po yung mga manager ko po sa Star Image. Nagkakaproblema po ako sa kanila. Tinutulungan po nila ako. Tapos ito po may lalabas na issue na dahil sa akin. Alam ko po mali po ako, nagkamali din po ako. Kaso po, wala po, tao po ako. Tao ka lang din. Nagmahal lang tayong dalawa. Nagmahalan tayo eh. Ito yun eh. Natural lang to sa magkarelasyon na magkakaroon ng away, hindi magkakaintindihan. At saka lagi mo sabihin sa'yo, mahal, sana ayusin natin to ng tayong dalawa lang. Kasi personal issue natin to. Kasi tayo to eh, di ba? Hindi natin kailangan pang sabihin sa mundo. Tayo to eh. Kung may gusto kang sabihin sa akin, sabihin mo sa akin, personal. Sabihin mo na nasaktan kita. Kaya ko naman humingi ng tawad eh. Kasi tao lang ako. Diba? Tao ka lang din. Parehas tayo nagkakamali. Nagkakamali ka, nagkakamali din ako. Alam mo, mahal, hindi ko kailangan maging ano eh, maging malungkot, maging emotional kasi alam ko sa sarili ko na wala akong naging masamang intention sa'yo. Yun lang gusto ko, mahal. Mag-usap tayo. Bigyan natin ng kapatawaran ng bawat isa. Alam mo, mahal, mahirap lang kami. Pero hindi ako tinuruan ng mga magulang ko maging sinungaling. Alam mo yan. Mayabang ako sa Facebook. Dahil yun yung personality ko. Pero sa pamilya ko, hindi ako ganyan. Tapos yung sinasabi mong binugbog. Kasi hindi ko kayang gawin yun kasi yung papa ko. Bata pa lang ako, nabubugbog na ako ng ilang beses.
Ilang beses na ako binubugbog ng papa ko. Alam ko yung pakiramdam na pag binubugbog. Natatakot nga ako, may phobia nga ako pag may ganun po nangyayari. Kaya nung nakita kita na nagwala ka sa harapan ko, natakot ako nun sa'yo. Pinigilan lang kita. Pero lumayas ka nun eh. Ayun yung gusto mo eh. Pinalaya kita para maging mahinahon ka. At saka yung sa mga sinasabi mo, may kapatid akong babae. Tsaka, alam mo mahal, hindi. Alam ko sa sarili ko, alam ng Panginoon yun, na hindi kita sinaktan. Hindi kita sinaktan kasi may kapatid akong babae. May mama po ako. Ako pa nga yung nagbibigay sa'yo ng gabay. Sinasabihan kita na makinig ka sa mama mo kasi huwag kang maglalayas. Kasi may nanay din ako, may magulang din ako eh. Pero pinili natin itong dalawa. Ay, di ko alam nang gagawin ko. Sobrang nagmamakaawa ako sa'yo, sa pamilya ko. Yung mama ko po, sobrang depressed na yung mama ko. Kasi pati sila nadadamay. May nanay ka din naman, mahal eh. Parehas lang tayo. Sana maunawaan mo ako. Kung galit ka sa akin, mag-usap tayo. Magkapatawaran tayo sa bawat isa. O sabihin mo sa akin kung ano yung galit mo. Kasi lahat naman, lahat na ano na patawad yun eh. Pero, mahal, sana mapatawad mo ako, sana kausapin mo ako. Pwede nyo kontakin po yung mga manager ko po sa Star Image. Sabihin nyo po sa kanila na gusto nyo po kami makausap personally. Papayag po ako, mag-uusap po tayo, mag-usap tayo. Nagpapakumbaba ako sa'yo. Pero lahat ng sinabi ko dito, lahat yung totoo. Lahat po ng mga sinabi ko, yun po yung totoo sa akin. At lahat ng mga nangyari po at naipost po ni Mahal, wala po yung katotohanan.
At saka ito na po yung last po sa mga kamag-anak ni Mahal na may screenshot po ako na binantaan po ako na ipapapatay po ako sa Muslim po dahil yun kasi pinapaniwalaan nila yung panig niya. Imbis na yung panig ko hindi po nila alam.
Gusto ko lang po sabihin sa inyo na God bless you po sa inyo lahat. Sana gabayan kayo ni Lord. Sana sabihin sa inyo ni Lord kung ano yung totoo. At sa lahat ng mga bashers na yun yung tingin sa akin dahil yun yung nakita ninyo. At yung mga naniniwala na hindi niyo naman po alam kung ano po yung totoong nangyayari. Dahil dun lang po sa screenshot na yun, hindi po yung
Maraming salamat po. Good night. Bless you all.